So mayong hapon day mga kamam ug sir, no. So karong adlaw uh, wala day tay upload nga video nga mga kuan, uh, mga kulisaw nga mga video nga ipang-upload kay ang akong partner sa katandim, no, nga pagkatawa sobra ka busy karong uh, semanaha. So dili mi ka-upload, so dugay-dugay pa gyud mi ka-upload og mga kabuang nga video, no, para sa inyo ha. Uh, kay murag wala pa gyud kaari sa balay ang ako ang pares, no, si Bay Dondon, kay grabe daghan jud kay limpyuhanan nga nag-imbitar sa iyaha nga nagpalimpyo sa palibot sa mga tagsa-tagsa ka suki niya ba. Kay hapit naman good fiesta diri sa kuan, uh, sa among lungsod. So ang akong partner si Bay Dondon grabe ka busy. Nya ako pod grabe pod ka busy. So naghulat-hulat ra ko kung kanus-a siya moari diri sa amoa para magbuhat mi og content nga mopalingaw sa inyo. So karon, so update lang sa ko sa inyo, no, kay daghan man gud mga sugatan pod diri sa amoa nga dapit ba nga nganong wala mi update nga mga video. So karon gipahibalo ta mo nga busy pa kayo uh, ang ako ang partner nya, ako busy sad kayo, pero palihog sa kog visit, no, sa ako ang karaan nga Facebook page. So murag nabalik naman to, so ginahinayan ako og upload og mga video. So akong tirada didto mga kuan ra, mga istorya-istorya, no. So pwede sad mo mo adto dito sa Pikas Balay sa ako ang kuan page. Tuwa ako didto nagsige og uh, upload kay murag kuan man, murag nahimutang pad, murag nahimutang pud to nga page nako, murag nabalik ba, uh, nahog sa siyam ka bulan, no, na karon pa nabalik. So ginahinayan ako pagbalik og upload, pero mga short video ra, no, kay naa man ta diri ga-focus diri dapita. So karon, so mao to ako ah ang pagpahibalo ninyo. So daghang kayong salamat sa pagsuporta, no. So atangi ninyo ang amoang mga video niya ni Bay Dondon, no. So wala pa man siya ka ari sa balay, no. So busy busy pirmi, no. So ang amoang video ani kuan ba ni uh, uh, tiningob. So wala pa mi uh, mga kasikas nga mga video ron. So kung gusto mo makakita sa akong dagway, no, sa akong lagway, so tuwa ko didto sa Eploy Palaboy Vlogs, no. So nasa tay daghang mga video tuwa sa kuan sa YouTube, no. Uh, sa mga wa kakita sa mga gibuhat ko nga video sa una nga naa diri sa uh, sa Facebook nga akong ipag-delete. So tuwa didto tanan sa YouTube tong mga karaan-karaan kung ganahan mo malingaw. So daghang salamat, no? Maayong hapon, ma'am, sir.